Sa kabilang banda, habang naglalakad si Juhyeok sa isang kagubatan ay tinanong niya si Varche kung posible bang sa monghe ang manang nararamdaman nila sa Heroes Academy. Ngunit sinabi ni Varche na naiiba ang manang naramdaman nila sa naturang paaralan. Nang marinig ito ay nakahinga ng maluwag si Juhyeok dahil masasayang lamang ang pagbalik nila sa Heroes Academy sa susunod kung sa monghe lang pala ang manang hinahanap nila. Nanghihinayang naman ang ating bida na ang constellation ni Logan ay natuto sa kanya ngunit hindi naman niya ito teknikal na disciple. Kasabay nito ay napabuntong hininga na lamang si Juhyeok at winikang kamusta na kaya ang kanyang disciple na si Scaredy. Nang bigla na lamang may isang lalaking nakasuot ng maskara ang lumabas sa harapan ng ating bida na labis niyang ikinagulat. Kaagad itong lumuhad sa harap ni Juhyeok at tinawag siya nitong pinuno at sabay nagpakilalang isa siya sa miyembro ng The Teaching One. Nagtataka namang tanong ng ating bida kung bakit siya nito tinawag na leader, hindi ba daw ito nagkakamali ng taong nilapitan, subalit mariing winika ng lalaki na hindi siya nagkamali dahil ipinag-utos sa kanya ng kanilang constellation na sa oras na banggitin ng ating bida ang isang salita ay kailangan na nilang magpakita dito. Nang marinig ito ay napangiti si Juhyeok at napagtanto na ang tinutukoy nitong salita ay ang pangalan ng kanyang disciple na si Scaredy. Kasabay nito ay nagpakita na rin ang mga kasama ng lalaki at kaagad na bumati sa ating bida at tinawag nila itong pinuno. Matapos nito ay sinabi ni Juhyeok sa lalaki na ibigay nito sa kanya ang kanilang divine artifact upang makausap niya ang kanilang constellation na agad naman nitong sinunod. At sa pagpasok ng ating bida sa mental realm ng Spirit of Combat ay tumambad sa kanya ang mga sirang kabahayan at tanging kadiliman lamang ang matatanaw. Tila pamilyar naman si Juhyeok sa naturang lugar at napangiti ito, dahil nakita niya ang isang tarangkahan na may nakasulat na Martial God Sect. Sa tapat naman ng tarangkahan ay may isang upuan sabay winika ni Juhyeok matagal na rin nang huli silang nagkita. Makikita naman si Scaredy na nagtatago sa likuran nito at tila nahihiyang humarap sa ating bida. Hindi nagtagal ay nagpasya na din lumabas ang constellation at sa paglabas nito ay kaagad itong lumuhad at bumati sa kanyang master. Sinabi ni Juhyeok na wala pa rin itong pinagbago at maging ang mental realm nito ay itinulad niya sa paaralan nila 300 taon na ang nakalipas. Masaya namang sinabi ni Scaredy na para sa kanilang mga disciple ang kanilang martial god sect ay hindi lamang paaralan kundi kanila din tahanan. Napahawak na lamang sa ulo si Juhyeok sabay wikang hindi niya naisip na ganun pala ang tingin ng mga ito sa kanilang paaralan.
Matapos nito ay nagbalik tanaw ang ating bida 300 taon na ang nakalipas at makikita siyang kasama ang dalawa niyang disciple. Sa panahong ito ay talamak pa ang kaguluhan at abala nilang pinanunood ang pag-atake ng mga halimaw sa mga manlalakbay. May mga lalaki naman na sinusubukang ipagtanggol ang kanilang mga sarili subalit labis ang kaba ng mga ito, dahil sa dami ng mga halimaw ay maaaring hindi na sila makaligtas. Ngunit bago pa man sila magawang atakihin ng mga ito ay dumating ang ating bida kasama si Cookie at Dummy at walang kahirap-hirap nilang tinapos ang buhay ng mga halimaw. Sa mga panahong ito ay laganap ang kaguluhan at ang pagpaslang sa mga halimaw at pag-escort sa mga merchant lamang ang tanging pinagkakakitaan ng ating bida. Bagamat mahirap ang kanilang sitwasyon ay ayos lamang sa kanya ito hanggat nakikita niyang masaya at nakakakain ng sapat ang kanyang mga disciple. Ngunit sa panahong din ito laganap ang pagbenta at pagbili sa mga tao upang gawing alipin. Habang lumilipas ang panahon naging mas hindi na ito pangkaraniwan ngunit paminsan-minsan ay mayroon pa ring mga kaso ng human trafficking, at ang mga magulang na walang pera ay minsan ibinebenta ang sarili nilang mga anak upang gawing alipin sa pag-asang makakakuha sila ng malaking halaga ng pera. At ganitong uri ng mga tao ang pinakakinasusuklaman niya, dahil maging siya ay ibinenta na labag sa kanyang kagustuhan upang gawin din isang alipin. Kaya't napagpasyahan ng ating bida at ng kanyang mga disciple na harangin ang mga slave trader na kanilang makakasalamuha, at kapag nakasalubong naman nila ang mga ito sa kagubatan ay mabilis nila itong pinapaslang, at ang mga bata namang nailigtas nila ay kinukuha niya bilang kanyang disciple. Doon nagsimulang lumitaw ang isang maliit na suliranin sa kanyang plano sa buhay, dahil ang una niyang plano ay magsikap bilang isang hunter habang siya'y bata pa upang makaipon para sa kanyang pagreretiro at sanayin ang ilang mga disciple upang pabagsakin ang mga mangangalakal ng alipin gamit ang isang automatikong sistema ng pangangaso. Kahit na wala siyang problema sa pamumuhay bilang isang hunter mag-isa ay imposible naman ang makaipon ng pera habang nagsasanay ng kanyang mga disciple, kaya nang nagkaroon na siya ng sapat na mga disipulo ay napagdesisyonan niyang gamitin sila upang gumawa ng sekta. Dahil sa panahong iyon ay samot-saring mga klan at sekta ang nagsilabasan, kaya pinayagan niya ang kanyang mga alagad na magmungkahi ng pangalan para sa sarili nilang sekta. Sa mga panahong din ito nabuo ang kanilang paaralan na Martial God Sect at ang dahilan kung bakit niya itinatag ang sekta ay upang mas sanayin at mahubog ng maayos ang kanyang mga disciple at syempre ay makatanggap ng mga benepisyo sa tagumpay ng mga ito. Bagamat malakas man siya ay mali ang paraan ng kanyang cultivation at kulang siya sa talento kaya't maaga niyang naabot ang kanyang hangganan ngunit ang kanyang mga disciple ay naiiba.
Sa ilalim ng kanyang paggabay ay natutunan nila ang tamang paraan ng cultivation at silang lahat ay likas na may pambihirang talento. Tinuruan niya ang mga ito hanggang hindi na nila kailangan ang kanyang paggabay at kapag dumating na ang oras ay kaya na nilang palawakin ang sekta at kumuha ng sarili nilang mga disciple. Balak niyang kunin ang patas na bahagi mula sa mga donasyon at iba pang kita ng sekta. Sa ganitong paraan ay mae-enjoy niya na ang kanyang natitirang buhay nang hindi na kailangan pang magtrabaho. Ngunit nang nagsilaki na ang kanyang mga disciple at bago pa man mapalawak ng mga ito ang kanilang impluwensya ay biglang nagkaroon ng isang malaking sakuna, at ito ay ang biglaang paglitaw sa mundo ng Tower of the End. Matapos nito ay bumalik ang tagpo sa kasalukuyan. Tinanong ni Juhyeok si Scaredy na kailan ba daw ito naging constellation at paano rin siya nito nahanap. Tugon naman nito na hindi pa katagalan nang siya ay naging constellation ay nakatanggap siya ng isang notification na nagsabing nere-incarnate ang kanyang master. Saad pa ni Scaredy na matapos niyang matanggap ang mensahe ay kaagad siyang humanap ng una niyang contractor na babagay bilang tagapaglingkod ng ating bida. Hindi nagtagal ay binuo nila ang isang organisasyon na tinatawag na The Teaching of One at sinigurado niyang may apat lamang itong miyembro at ito ang ipinangalan niya sa kanila upang ipabatid ang kanyang debosyon sa ating bida. Matapos nito ay pinatay nila ang lahat ng mga taong pinuproklama ang kanilang sarili bilang pinakamalakas. Ngunit hindi siya basta pumapatay, binabantayan niya muna ang tinaguriang pinakamalakas at papatayin lang nila ito kung sila ang aangkin ng titulo, at dahil sa kanilang ganitong paraan ay natagpuan nila ang ating bida. Nang marinig ito ay napaisip ni Juhyeok na mabuti na lamang ay hindi siya nagkamali sa kanyang mga salita, kung hindi ay maaaring napatay siya ng kanyang sariling disciple. Saad pa ni Scaredy na pinatay niya ang swordsman na nag-angkin bilang Peerless Venerable God maging ang grupong Bloody Death na pumapatay ng makapangyarihang contractor. Naniniwala siya sa kanyang sarili na sa ganitong paraan ay mabilis niyang mahahanap ang kanyang master dahil para sa kanilang mga disciple nito ay ang master lamang nila ang pinakamalakas, ngunit masyado itong mapagkumbaba upang angkinin ang titulo sa sarili. Tila nahiya naman ang ating bida sa pahayag ng kanyang disciple, kaya't kaagad niyang binago ang usapan at sinambit kay Scaredy na sa ngayon ay nakita na niya ang kanyang tatlong disciple. Bahagya namang nagulat ang constellation dito at hindi niya inaasahan na nakita na ni Juhyeok si Cookie at Dummy dahil wala siyang ideya kung nasaan ang mga ito. Ang tanging alam lamang niya ay may kaugnayan ang ating bida sa Bentrick Clan at sa market, ngunit hindi niya inaasahan na ang mga ito pala'y ang contractor ng dalawang kapwa niya disciple.
Naunawaan naman agad ito ng ating bida at winika sa constellation na tamang-tama lamang ang pagkakita niya sa kanya dahil kakailanganin niya ang tulong nito. Bahagya naman natuwa si Scaredy sa pahayag ng kanyang master dahil ang matulungan ito ay ang nagpapasaya sa kanya. Matapos nito ay nagpaalam na si Juhyeok sa Constellation at ipinaalam dito na mayroong silang gaganapin na pagtitipon kasama ang iba pang contractor ng kanyang mga disciple. Matapos nito lumipat ang eksena ilang araw ang nakalipas sa Heroes Academy. Sa loob ng conference room ay nakaupo si Logan na tila ba hindi makapaniwala sa kanyang nakikita, at ito pala ay dahil sa mga kilalang tao na kasamang dumating ng ating bida. Ano na ba daw ang nangyayari at naririto ang may-ari ng market at presidente ng Valhalla na si Black Cat, at ang head ng Bentrick Clan na si Adelia Bentrick, maging ang miyembro ng organisasyon na tinatawag na The Teaching of One. Matapos nito ay sinimulan na ni Juhyeok ang pagpupulong, at sinabi niya sa pusa at kay Adelia na alam niyang maging ang mga ito ay walang ideya kung ano ang kanyang pagkakakilanlan. Tugon naman ni Adelia na ang tanging alam lamang nila ay ang binata ang master ng kanilang constellation na sinang-ayunan ni Juhyeok, habang si Logan naman ay lubos pa rin naguguluhan sa nangyayari. Matapos nito ay kalmadong ipinaliwanag ng ating bida ang mga nangyari 300 taon na ang nakalipas, at sa paglipas ng oras matapos isalaysay ni Juhyeok ang nangyari ay kaagad itong natapos, na nag-iwan ng pagkagulantang sa loob ng silid ng pagpupulong. Sinabi naman ni Adelia na ngayon lang niya narinig ang mga impormasyon na ito dahil nakakausap lamang niya ang kanyang constellation kapag kasama niya si Juhyeok. Si Black Cat naman ay minsan nang tinanong si Cookie patungkol sa Tower of the End ngunit wala itong naaalala maliban sa alaala nila ng ating bida. Nang marinig ito ay napaisip ang ating bida na matapos maging constellation ang kanyang mga disciple ay nawala ang mga alaala nito at ngayong nagkita-kita na sila sa tingin niya ay unti-unti na itong magbabalik. Sa tingin niya na ang lahat ng kilalang mandirigma noon na naging constellation ay hindi nagpakita sa kadahilanang nawala ang mga alaala ng mga ito. Nagtataka namang tanong ni Adelia na kung ang ibig sabihin ba daw nito na ang lahat ng constellation ay mga taong namatay sa End Era na mabilis namang hindi sinang-ayunan ni Juhyeok dahil piling mga mandirigma lamang ang naging constellation. Sinabi naman ng pusa na ngayon ay alam na niya kung bakit nagre-react ang mga konstelasyon sa mga relics na mula sa End Era. Sabay seryosong sinabi ng ating bida sa kanyang mga kasama na ngayon ay kailangan na nilang maghanda, dahil ang Tower of the End ay muling nagbabalik upang gumawa ng kalamidad at magpadala ng constellation para pumatay ng mga tao.
At upang mapigilan ito ay kailangan niyang tipunin ang kanyang mga disciple at magpalakas para makipagsabayan sa tulad na constellation na nakaharap nila nung nakaraan. Mariin nitong kinuyam ang kanyang kamao at sinabi na sa pagkakataong ito ay sisiguraduhin niya nang mawawasak ng tuluyan ang Tower of the End upang hindi na magkaroon ng susunod pa na End Era. Hindi naman makapaniwala si Logan sa mga sinabi ni Juhyeok, ngunit nang minsan niyang tinanong ang kanyang constellation ay sinabi nito sa kanya na 300 taon na ang nakalipas ay kilala ang ating bida bilang martial arts god at minsan na nitong nailigtas ang kanyang buhay at ang nagturo sa kanya ng one punch technique. Napahawak naman si Juhyeok sa kanyang ulo dahil hindi na niya maalala kung ano ang nangyari ng mga panahon na iyon. Napaisip naman si Logan sa mga bagay-bagay at tila may nais itong sabihin. Hindi nagtagal at kaagad itong tumayo at winika sa ating bida na kung ang binata talaga ang kilalang martial arts god mula sa nakaraan ay nais niyang subukan kung gaano ito kalakas. Wala namang sinayang na pagkakataon si Juhyeok at masayang sumang-ayon sa nais nitong mangyari. Matapos nito ay kaagad na nagtungo ang dalawa sa training ground upang simulan na ang labanan. Nababahala namang nagtanong si Adelia sa pusa kung paano sila napunta sa ganitong sitwasyon. Paliwanag ni Black Cat na marahil ay naramdaman ni Logan ang kawalang sense sa nangyayari dahil kakakilala pa lamang niya kay Juhyeok, subalit bigla niya na lamang malalaman na mula ito sa nakaraan at naging master pa ng kanyang constellation. Sa kabila ng testimonya at ebidensya ay naiintindihan niya sa isip niya na totoo iyon pero nahihirapan pa rin siyang tanggapin ito, kaya't napagpasyahan niyang siya mismo ang lumaban upang masubukan ang lakas ng ating bida at nais niyang makita kung lakas lamang ito ng isang estudyante o kung mula ba talaga ito sa End Era. Hindi nagtagal ay nagbanggaan ang kamao nina Juhyeok at Logan. Sa tindi ng kanilang salpukan ay yumanig ang paligid at kumalat ang enerhiya mula sa kanilang pag-atake. Dahil dito ay napilitang umatras sina Adelia at Black Cat, tinatakpan ang kanilang mga sarili laban sa bugso ng hangin at alikabok na dulot ng sagupaan. Maging ang miyembro ng The Teaching of One ay walang masabi at seryosong pinapanood ang salpukan ng dalawa. Sa gitna ng malakas na pagyanig mula sa labas ay nakaupo si President Beck sa loob ng kanyang opisina at labis itong nagulat sa malakas na pagyanig ng gusali. Kinakabahan itong nakatingin sa stadium mula sa bintana at naiisip niya rin na baka sila ay muling inaatake ng mga kalaban, ngunit bigla niyang naalala na may inimbitahan nga palang bisita si Logan sa kanilang akademya.
Naalala niyang tinanong niya ang The One kung sino ang bisita nito ngunit sinabi lamang sa kanya ni Logan na sa ngayon ay hindi niya pa ito maaaring sabihin. Saad pa nito na kapag nakarinig ito ng mga ingay ay huwag itong mabahala dahil marahil ay kagagawan niya ito. Matapos nito ay muling napatingin si Beck sa labas ng kanyang bintana habang sinasabing malaki ang tiwala niya kay Logan. Subalit napapatanong ito sa kanyang sarili kung sino daw bang halimaw ang bisita nito. Sa loob ng stadium makikitang kalmado lamang si Juhyeok, habang nagsasalpukan ang kamao nila ni Logan. Subalit si Logan ay tila nahihirapan na sa kanyang sitwasyon dahil unti-unti na siyang natutulak, at hindi siya makapaniwala sa lakas ng ating bida sapagkat ang lakas nito ay hindi akma para sa isang pangkaraniwang estudyante. At ngayong nakita na niya ang lakas ng ating bida ay napagtanto niya na hindi lamang kapangyarihan ng kanyang constellation ang ginamit ni Juhyeok nang patayin nito si Baekgui. Matapos nito ay nagpasyang umatras si Logan, at bigla itong nagpalabas ng enerhiya sabay tanong sa ating bida kung ayos lamang ba kung gagamitin niya ang kanyang mana. Hindi naman makapaniwala si Juhyeok na may taglay itong lakas kahit hindi pa ito gumagamit ng mana, ngunit kumpiyansa ang ating bida sa kanyang sarili, kaya't sinang-ayunan niya ang nais nito. Nang marinig ito ay kaagad naghanda si Logan at nagpalabas ng isang malakas na enerhiya, at gamit ang kanyang siko ay kaagad itong sumugod sa ating bida, ngunit mabilis na nakapaghanda si Juhyeok upang salagin ito gamit ang kanyang mga braso. Bagamat naharangan niya ito ay nagawa pa rin siya nitong mapaurong, kaya't sa tingin niya na kahit papaano ay kailangan niyang gumamit ng kaunting mana dahil maaaring matalo siya nito. Kung mana ang pag-uusapan ay hindi siya nagkukulang dito dahil sa mga pangalang na-absorb niya, ngunit nanatili pa rin mahina ang kanyang katawan at nangangailangan ito ng mahabang oras at panahon upang lumago. Ngunit hindi naman siya ganon kasama para gumamit ng maraming mana laban sa top ranker na gumagamit ng mana mula sa kanyang constellation sabay wika kay Logan na sa tingin niya ay sapat na ang bakbakan nila ngayong araw. Habang si Logan naman ay handa ng magpakawala ng isang atake gamit ang kanyang kamao, nang biglang napunta ang ating bida sa kanyang harapan na labis niyang ikinagulat. At gamit lamang ang likuran at buong bigat ng ating bida ay walang kahirap-hirap nitong napatalsik si Logan, na nagresulta sa pagbagsak nito at dahilan upang ito ay matalo. Matapos ng mahabang pagkakatulog ay nagising na si Logan at sa tabi niya ay si Juhyeok na hinihintay ang paggising nito. Nang makabangon ito ay mahina nitong winika sa ating bida na totoo pala ang mga sinasabi nito sabay hingi nito ng paumanhin sa ating bida.
Naiintindihan naman ni Juhyeok ang nararamdaman nito kahit sino mang tao ay hindi kaagad maniniwala sa kanya kung hindi nila siya susubukan. Kaagad namang sinabi ni Logan na ngayong alam na niya ang totoo nais nilang tumulong kasama ang kanyang constellation sa paglaban sa Tower of the End. Masaya itong sinang-ayunan ni Juhyeok dahil malaking tulong si Logan sa paglaban nila sa mga ito, samantalang hindi naman makapaniwala ang miyembro ng The Teaching of One sa nabuong grupo ng ating bida. Dahil kasapi dito ang head ng Bentrick clan na si Adelia Bentrick, ang may-ari ng market na si Black Cat, at ang numero unong contractor ng association na si Logan, ang huli ay silang mula sa organisasyong The Teaching of One. Matapos nito ay nagtanong si Juhyeok kay Logan kung may napansin ba itong isang divine artifact sa loob ng paaralan dahil nagbabaka sakali siya na baka isa ito sa kanyang mga disciple. Sambit ng ating bida na kaya siya nagpasyang dito sila sa Heroes Academy mag-usap ay dahil may naramdaman siyang pamilyar na enerhiya sa loob ng gusali ng panahon ng kompetisyon. Ngunit ngayong nasa loob na siya ay hindi niya ito maramdaman dahil sa daming nagkalat na mana ng iba't ibang uri ng divine artifact. Nang marinig ito ay biglang naalala ni Logan na mayroon siyang dinalang isang artifact na humihingi sa kanya ng tulong upang hanapin ang kanyang master. Kaagad niya itong sinabi sa ating bida na mayroon na siyang ideya kung ano ang hinahanap nitong artifact. Sa kabilang banda, habang abala ang presidente ng paaralan sa kanyang opisina ay biglang dumating si Logan. Kaagad niyang tinanong ang The One kung sino ba daw talaga ang mga bisita nito dahil nakarinig siya ng malalakas na ingay na nagmula sa labas. Tugon naman ni Logan na si Juhyeok at ang mga kasama nito ang bisita niya, ngunit hindi niya maaaring sabihin ang iba pang detalye pero kung gusto nitong malaman ay puntahan nito mismo ang ating bida. Saad pa ni Logan na nais niyang makuha ang Sword of Insanity na ipinatago niya nung nakaraan. Tila sumakit naman ang ulo ng presidente nang maalala nito ang perwisyong dinulot sa kanya ng artifact. Matapos nito ay kaagad silang nagtungo kung saan niya ito nilagay, at winika kay Logan na hindi nila maaaring itago ang Sword of Insanity sa loob ng paaralan.